Pagka umiyak, lumalaki ba?
Opo. Po siya kapag po. Paggabi po, yan po yan.
Hernia yan.
Ngayon po, ngayon na lang po.
Hernia. Hernia yan. Luslos yan.
Chinek po. Pina-ultrasound nga po nila. Tapos binasa rin po nila nun.
Oo, kailangan. Hindi po pwedeng hindi.
Ay, hindi, okay lang ultrasound kasi para malaman kung cystic o ano.
Opo, makita po. Uh, binasa nga po nila. Eh, sabi nga daw po, cyst lang daw po yun. Hindi naman
Hindi, luslos yan.
Ate, baka pilas.
Mm.
Nag-uulot. Konti lang.
Nakita mo yung ano, bukol?
Opo.
O, ganun kalaki.
Yun nga po, napakatigas kapag ano.
Pagka umiiyak yan, tsaka nakatayo na ano, lumalaki.
Ayun nga po.
Luslos yan. Operahan yan.
Opo. Kaya niyo sir.
Kasama kayo. Baka ano.
Baka kaya niyo daw po, kaya maraming nagsabi sa akin sa eh, ano ko muna po kayo.
Eh, kaya lang, pedya yan eh. Hindi kita maipapasok.
Susunod isasama ko yun.
Mm.
Pedya na ako. Ginagawa ko yan, pero pagka pedya, meron kaming mga doktor na pe, ano, pediatric surgeon. Hindi kami, hindi namin pinapasok ang kanilang kwan.
Opo. Ano po kaya maganda po? Kasi ngayon lang po hindi sumumpong. Ewan ko lang po mamaya pag uwi kapag ka, ano,
Eh, operahan. Kung maipasok mo sa kwan, libre dun siyempre.
operahan ko.
Kaya lang, pipila ka. Eh, hindi kita maipasok sa amin kasi bata yan eh.
Ayun nga daw po.
Morning po, P R C po, sir.
Morning!
Apo, sir. Yes, sir.
Meron akong hernia dito. Gusto ba ninyo ng hernia? Pero bata eh.
Her, ilang taon po, sir?
Dalawang taon po, katuto lang po.
Two years old.
Two years old po, sige. Ah, nandiyan po sa clinic, sir.
Pwede tayo. Hindi, nasa Calumpit pa.
Ah, okay po. Sige, sir.
Ano, pwede ba natin ipasok sa ano to?
Ah, pwede naman po, sir, kung sakali, i yung number na lang po siguro, sir, ng patient, if ever.
Hindi.
Kunin ko na lang po.
Oh, sige, okay. Thank you, ano. Ano pangalan ng bata? Oo, oh, two years old.
Apo. Ah, sige po, sir.
Kung, kung, kung pwede sa atin, ano?
Sige po, sir.
Sige.
Ah, i-inform ko na lang po si Doc David, sir.
Tawagin mo na lang. Tapos inform mo ako, ha? Pagka, ano, oh, sige.
Ah, okay po, sir. Sa inyo ko na lang po, sir, i- i- i-detect po if ever.
Oo, oo, oo.
Sige po, sir.
Sige, thank you.
Okay po.
Thank you.
Thank you po, sir.
Ayun, do, kung, kung doon ka sa, may PhilHealth ka, wala.
Wala po.
May asawa ka.
Opo.
Eh, cover. Cover yan.
Kasi, kung sa, doon ka sa, kuan, sa, ba't ka umiyak?
Labandera lang po kasi.
Ha?
Labandera lang po ako.
Umiyak. Kaya ako ito tinutulungan eh. Sa matutulong ko lang. Ilan ba anak mo?
Tatlo po.
Yan ang bunso.
Kung sa pupunta ka doon, pipila-pila ka. Gagastosan ka rin. Ngayon, dito, yung aking ospital, ako din na mag-oopera, pero private yun. Kaya baka magkagastos ka ng konti. Maghanda ka kahit mga, pero pag inoperahan mo yan, mga, oh, kung produce mo yon, no. Hindi naman emergency yan.
Opo.
Ha? Tumawag ka sa akin, kunin mo yung number ko. Sige, mo yung number ko.
Nasaan na siya?
Ha? Pero tatawagan ka ng residente, ano? Ng doktor.
Opo.
Mag-usap kayo. O ngayon, kung meron kang maproproduce ng mga private yun.
Opo.
Hospital, bayaran natin. Pupunta ka doon, schedule ka, eh kung doon ka sa lipat, pupunta, pupunta, balik-balik ka pa, pipila ka.
Ibig
Ano? Huwag ka umiyak eh, iyak eh.
Ganun po.
Ah, sige, tatawagan ka nun ha.
Opo, tatawagan po ako.
O, tawagan mo ako kung hindi ka tinatawagan ha.
Opo. Thank you po.
Sige.